Ah. Taga saan po kayo, kuya?
Hmm?
Taga saan po kayo?
Taga Mindoro po.
Ah, taga Mindoro kayo?
Mm.
Ah, layo ano. Ba't kayo nandito sa San Pablo?
Kung sa bagay namamasko lang kami, pero pag natapos na Pasko, mabalik na kami.
Ah, uuwi na kayo.
Mm.
Ah. Tapos, saan kayo tutulog?
Sa San Pablo.
Ha?
Sa San Pablo.
Ah, upo kayo daw po. Ah.
Pero doon sa doon lang kami sa sa Lipa magabantay ang Pasko.
Ah. Namamasko kayo, taga Mindoro kayo.
Oo, taga Mindoro Bongabong.
Ah, Mindoro Bongabong.
Oo.
Hmm. Eh, ito, papasko. Oh.
Mm. Oh, salamat.
Oh. Okay, ingat kayo, ingat.
Oo.
Oh, ingat kayo.
Salamat po.
Ah, sige, ingat.